Isang dekada nang nagde-deliver ng yelo sa iba't ibang mga establishmento sa Baguio City si Tatay Jesus. Tuwing nagmamaneho ito, hindi lang kaligtasan niya ang kanyang inaalala, kundi pati ang mga nakakasabay nito sa kalsada. Isa lagi sa mga malaking hamon sa kanyang mga matatarik at pakurbang kalsada dahil kung minsan daw, walang pinipiling oras ang disgrasya.
Pag pababa siya, engine brake, tapos low gear.
Laging ganun po.
Oo.
Pagpaakyat naman po, sir?
Ang primera.
Primera lang. Dapat laging naka-menor po, sir, no?
Oo.
Ilan po yung weight limit po nito, sir?
Mga 45, 4,500 kilogram, oo.
Ayun po, hindi na ba kayo lumalagpas sa ganun?
Hindi na.
Nahuhuli din po kayo pag overloading, sir?
Oo, kasi mahalata yan eh. Pag alam nilang hirap, mano.
Kadalasan kasing nasasangkot sa mga aksidente sa daan ang mga malalaking truck, gaya na lamang ng minamaneho ni Tatay Jesus. Sa datos ng Baguio City Police Office ngayong taon, umabot na sa 711 na kaso ng vehicular traffic incident ang kanilang naitala, mas mababa kumpara sa 811 na kaso noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Bagamat ipinagbabawal ang overloading sa ilalim ng Republic Act No. 8794 o mas kilala bilang ang Motor Vehicle Users Charge Act, hindi raw ito istriktong naipapatupad. Kaya naman plano ngayon ng pamahalaang lungsod na paigtingin ang pagpapatupad nito sa pamamagitan ng isang bagong ordinansa. 4,500 kilograms lamang kasi ang pinapahintulutang gross weight ng mga truck na papasok sa lungsod. Pero hindi lamang ang bigat ng mga karga ang iinspeksyonin, kundi maging ang kalidad ng sasakyan para bumiyahe. Sa ilalim din ng panukalang ordinansa, maaaring mag-request ang mga driver ng escort sa mga pulis kung sakali mang hindi sila pamilyar sa mga kalsada ng lungsod.
Bilang taga Baguio, nakikita natin na maraming aksidente na nangyayari dito sa may Bokawkan, Magsaysay, or recently dito sa Rimando Road. At ito ay dahilan sa mga overloaded na mga trucks. Meron naman tayong national law against overloaded vehicles, kaya lang hindi masyadong na-implement na kailangan magpa-escort din sila pataas para ang gawin ng mga escort naman ay ilayo sila sa mga ibang sasakyan, may warning na may delikadong dumadaan para hindi sila madamay. Nakita nyo naman dito kung may aksidente dyan sa Bokawkan, umaabot hanggang 7 or 10 sasakyan ang nadadamay.
Diba? So we are trying to avoid accidents because of this overloaded. And
Nakapaloob din sa panukalang ordinansa na kailangan kumuha ang mga truck drivers ng pass bilang patunay na dumaan sila sa checkpoint at walang anumang batas na nilabag. Ang pass ay epektibo sa loob ng 24 oras.
One of the mandate of this proposed ordinance is for them to register or check in sa mga unang police station na kanilang dadaanan. Meron tayo sa Kennon, meron tayo sa Marcos Highway, meron din tayo dyan sa Camdas kung galing ng Trinidad, at saka meron din tayo sa Aurora Hill pag manggagaling sila sa kung dadaan sila ng Aurora Hill, meron din tayo sa Pacdal. So maaari sana doon sa may Pacdal din, lalo na kung gagaling sila sa Via Ambuklao sila, kung pwede sana magpatimbre na sila kaagad at magpa-escort, lalo na sa pababa ng Tip Top. Ito yung mga identified natin na pinangyayarihan ng mga aksidente.
Iba pa raw ito sa pagpapatupad ng truck ban sa lungsod. Kung sakaling maging ordinansa ito, nasa 1,000 hanggang 5,000 piso ang maaaring maipataw na multa sa mga lalabag dito. Pumasa na ito sa unang pagbasa ng konseho at nakatakdang sumalang ito sa public consultation sa ika-11 ng Nobyembre. Vanessa Bugtong, RNG News.